M R T three magbibigay ng libreng sakay sa mga beterano sa Philippine Veterans Week. Naritong news scoop ni Kim Gomez.
Magkakaloob ang M R T three ng isang linggong libreng sakay para sa mga veteranong sundalo at isa nilang kasama. Ito'y bilang bahagi ng pakikiisa sa Philippine Veterans Week at pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan. Ipatutupad ang libreng sakay simula Abril singko hanggang onse sa buong oras ng operasyon ng M R T three mula four thirty A M hanggang ten thirty P M sa North Avenue Station at mula five oh five A M hanggang eleven oh nine P M sa Taft Avenue Station. Para ma-avail ang libreng sakay, kinakailangan lamang na magpakita ng mga veterano ng valid identification card mula sa Philippine Veterans Affairs Office sa security personnel ng mga estasyon. At yan ang News Scoop. Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.